Tuluyan na ngang giniba ang Kilometer ninety Welcome Arch dito sa kahabaan ng Marilaque at hinding-hindi na muli itong tatayuan ng panibago. Sa madaling salita, goodbye Kilometer ninety Arch. Alam nyo ba mga idol na ang Kilometer ninety Welcome Arch dito po sa kahabaan po ng Marilaque, Infanta, Quezon ay hindi na po natin to masisilayan pa dahil nga po sa giniba na nga po to kanina, November thirteen ng madaling araw. At hinding hindi na po natin to makikita dito dahil hindi na po ulit magtatayo ng Kilometer ninety dito po mismo sa kinatatayuan natin. At kung ano po ang dahilan kung bakit po to tinanggal, yan po ang aalamin natin sa ating travel adventure ngayon. Madami ang mga nagtatanong kung bakit ito tinanggal, ano ang mga dahilan, at kung anong taon nga ba talaga ito naitayo at muli bang magtatayo ng Kilometer ninety Arch dito mismo sa Kilometer ninety ng Infanta. Sa dami nga ng mga tinanungan natin dito sa Kilometer ninety ay wala tayong nakuhang konkretong sagot. Mga idol, nandito tayo ngayon sa mismong arko ng Infanta Quezon sa Kilometer ninety. So hindi na natin siya makita o hindi na siya visible kasi mga idol, talagang totally na wash out na siya. Natanggal na siya kaninang madaling araw. So ngayon mga idol, ito na yung bagong itsura niya mula dito sa aking likuran. So kinatatayuan natin hanggang doon sa kilometer, ano, ah, Tiger's Head. Sila sir, hindi rin napansin kung nasaan yung arko kasi talagang durog na durog, walang napansin, ano?
Alam ko nga po namin ano eh, bago mag ano.
Ah, ah bago to, akala mo banda ron sa unahan.
Hindi, alam po namin dito eh, hindi na makita.
Ba't na rito? Hindi nyo lang makita, no, yung bakas, no? So, so mga idol, uh, natsyempohan natin yung mga riders dito. Adventure din katulad natin. Uh, makailang beses na silang pumunta rito. Eh ngayon this time, eh wala na po yung arko nakilala dito sa Kilometer ninety, Infanta Quezon, kahabaan ng Marilaque. Tanong natin kung ano yung feeling nila ngayon. So mga idol, tatanong lang ako kung ano yung feeling ng pagpunta nyo rito nang wala na yung arc. Ano yung masabi niyo, sir?
Nakakapanibago.
Ha?
Nakakapanibago.
Nakapanibago. Ibang iba talaga yung feeling, no?
Lam- lampas kami, lampas.
Ha?
Lampas kami, napalampas.
<laughs> Yun. Mga idol, ha, sabi niya, lampas daw sila kanina.
Napalampas kami.
Kasi hinahanap nila yung arko.
Arko.
Akala nyo banda rito, sir, no? Kasi talagang patag na patag eh.
Ah, po.
Yung patag na patag po talaga yung ginawang ano, pagbaklas nila. Pero kagandahan nito, uh, kaya siya tinanggal mga idol kasi ang purpose, papalitan ng bago at mas maganda raw yung arko ng Infanta Quezon, kilometer ninety, no, sa kabaan po ng Marilaque. So, yan yung aabangan natin sa mga susunod na buwan kapag natapos na nila. Ito na yung ano, yung update. So, pupunta tayo ngayon mga idol ng City Hall. No, katabi lang po yun, no. City Hall po ng Infanta, katabi lang po noon is yung uh, Infanta Tourism Office. So, tatanong din natin kung anong taon ba ginawa yung arko na kilometer ninety na ngayon ay kilalang kilala po sa mundo po ng mga motorista at mga adventurer. Kaya minabuti na lang namin na magpunta o sumadya sa mismong munisipyo ng Infanta kasama si Lagalag Explorer. At ito ang ating aalamin sa episode na to. Paps! Ang lamig na ito dyan sa taas! Ang lamig na ito sa taas! Grabe yung fog, oh! No? Ang lamig na ito! Grabe, ang lamig na ito! Kaya dadaanan natin mamaya. Dyan tayo sa taas eh. So, madilim na yan mamaya kaya dyan tayo sa taas. Opo, meron akong shipater dito. Tapos, ay sakto, try nyo yung gulong na ganyan. Paps, pakita natin mga idol. Yung, ta- ang tawag sa, sa ano na yan?
ALDER T V, pre! ALDER T V!
Alder T V.
Hey!
<laughs> ALDER T V! So, shoutout natin sila. Saan kayo punta, sir?
Shout out! Sa Infanta po!
Ay, Infanta, Infanta rin kami.
Taga Antipolo po kami, sir!
Sticker. May sticker ya.
Yeah, may sticker. Apat.
Ano, saan ito galing ang sakyan, sir?
Ah, Badya po!
Badya, kasama niyo si D J Pa, ano, Pax?
Kita kami sa drone.
Tama po natin.
Yay!
Oo nga, kasama natin. Bigyan natin sila, kasama natin siya.
Ay, dito kami sa Sierra Madre!
Saan punta niyo, sir, sa Infanta?
Sa ano po, Dinahican.
At Dinahican, mga ano kayo, bibili ng mga isda malalaki ah.
Opo.
Oo, may bibili ng mga isda doon malalaki. Ah. Sir, tayo, picture tayo rin T V! May shipater pala tayo dyan ha, maganda matibay.
ALDER T V.
Ano?
Panoorin nyo lang po guys, ALDER T V. Ano, naharap ka sa vlog, pre, ano?
Maganda pong gulong yun.
Hey!
Hey!
Mga Antipolo, gumagala na!
Mandaue!
Yeah, boy! Nandito kami na!
Nagkagulo. So ito, sa akin nakababa na yung drone ko eh. Ayun na wala.
Thank you po ah.
Thank you po ah. Salamat po. Pangdikit niyo po ron. Opo, salamat po.
Continue pa rin ba to?
Oo, nakakontinue pa yan. Sir, taga saan kayo, sir? Sama natin.
Antipolo po. Antipolo po.
Antipolo. Oy, marami tayong followers sa Antipolo ha. Ah, shoutout dyan, lalo yung mga kalapatids natin dyan.
Kalapatids. Hey, kalapatids, kalapatids.
Ito yun, yan. Ganda ng view. Linaw.
Wala ka pa money hunt yan?
Pangalan, sir. Pangalan, sir.
Money hunt. P J.
Pangalan, sir.
P J Palogan.
P J, yon, sir. Yan, pangalan, sir.
O, pangalan. Ah, Alex po.
Alex, si sir.
Jose po.
O, sir, si ma'am.
Rena.
Ma'am Rena, yan. Enjoy po, ingat po kayo sa biyahe, ha.
Thank you po.
Ingat po kayo, ingat. Yan, ganda, ayun, oh. So, marami adventurer dito kahit weekdays. Yan sila, sir.
Yes, sir!
Yes. Sir, ang pangalan ng page, sir?
Don Ramon Diary, sir.
Yan, paki-follow na lang po. Search natin yan para ano. Yan, lalabas sa screen, mga idol.
Yes, sir!
Paki-follow na lang din.
Thank you, Master.
Yan. Tapos sila, sir. Takbo tayo doon. Ayan, sir. <laughs> Taga saan, sir? Taga saan? Takbo tayo.
Antipolo!
Antipolo. Magkakasama kayo nung kabila, sir, no?
Opo.
Magkakasama kayo.
Shout out kay
Yun. Sir, thank you, ha. Didikit talaga agad ni sir, oh.
Di po!
Pangalan, sir?
Chambers po!
Chambers, yun.
Yun. Sir, may mga gulong pala na shipater na para sa ganito.
Sige po, sir.
Matibay yun, sir. Gamit din ni D J Pax yun eh. Ayun. Thank you, thank you po. Ma'am, thank you. Ingat po kayo. Mukhang marami kayo ngayon ha. Mag-enjoy. Ingat po, ma'am. Sir, tingin, tingin you po ha. Salamat po. Ayun. Ay, picture tayo. And one.
One, two, three.
Yan. Thank you po. So mga idol, sinadya nga natin tong Infanta dito yan sa City Hall mismo, yung ating sinadya. Kasi nagtanong tayo dito sa mga office dito kung saan tayo makakakuha ng impormasyon kung paano no, ginawa at kung anong taon ba ginawa yung kilometer ninety arc ng Infanta Quezon sa kabaan po ng Marilaque. So, as of now, wala pa tayo nakukuha, pero mamaya-maya mabibigyan na tayo kung anong taon ba siya ginawa. Ilan pa sa mga nakuha nating impormasyon mga idol, sa kasamaang palad, yung kilometer ninety na uh, tinumba or tinanggal kanina, no, November thirteen, twenty twenty-five, ay hindi na po ka, ano, uh, tatayon ulit ng arc doon sa kilometer ninety, bagkus ililipat daw po yung arko, no, ng Infanta sa kabaan ng Marilaque. Uh, sa boundary po yan ng Laguna at Infanta. Malapit nga raw po yon sa Santa Maria. So mga idol, nandito tayo sa Finance Department dito sa Infanta Quezon. Dito po yan sa kanilang City Hall. So kumalap po tayo ng mga impormasyon na kailangan natin. So yung kilometer ninety pala mga idol, eh talagang hindi na po siya tatayuan ng arko doon. So mga idol, may nakuha nga tayo napakamahalagang impormasyon. Isa sa mga dahilan kung bakit nga po tinanggal yung kilometer ninety arc sa Infanta Quezon sa kabaan po ng Marilaque is dahil po um, tatamaan po ito ng mga parts na windmill na dadaan. Galing po kasi ng Dinahican ang parts po ng windmill. So mula Dinahican, babiyahe po sila papunta ng Tanay Rizal kung saan po itatanim yung mga windmill. So isang reason po yon kung bakit po tinanggal yung uh, kilometer ninety arc. And then ngayon po, hindi na po sila magkakabit ng arc doon sa kilometer ninety arc ngayon. Ang mangyayari, ililipat na po yon sa boundary nga po talaga ng Laguna at ng Infanta Quezon, which is malapit nga raw po yon sa Santa Maria. So yun lang mga idol. Sa mga hindi rin pala nakakaalam mga idol, yung kilometer ninety arc is tinayo po yan ano, simula daw po ng mga twenty eighteen or twenty nineteen. So bago lang mga idol, pero tinanggal na po siya ngayon. Ito po ang ano, um, November thirteen, twenty twenty-five. Yun lang mga idol yung impormasyon na kailangan natin sa kilala at tanyag na kilometer ninety arc ng Infanta Quezon.